Hello guys, tayo po magluluto ng itlog fried. Please like and subscribe. Ayan na po yung itlog. Yan, naka-ready na po. Yan, nakabukas na po. Pinabukas ko po kay mama. Yan po. Titignan po natin kung mainit na. Ay, stop muna natin. Yan na po. Painit na po siya. Okay na po siya. Lagyan. Okay na. Okay, okay. Okay. Ayan na po yung itlog. Ika-crack open na po. Crack open. Dit, nakalimutan ko pala. Nakalimutan ko pala na hindi pa pala ito nakaano guys. Hindi ko pa pala nalag nalagyan ng mantika. May na yung mantika guys. Yan, nalagyan ko na. Nalagyan ko na guys. Ayan na po guys. Nagluto po ako ng itlog para pagkain ko. Ayan na, nalagyan ko na guys. Wait lang, mamaya. Mainit na siya guys, pwede na. Ayan na guys, lalagyan ko na yung itlog. Yan guys, may nakita nyo na may crack open na. Yan na, nalagay ko na guys. Ang hina ng apoy, med- medyo nilakasan ko na dyan banda. Yan na. Yan yun guys, lumalakas. Yan, para mabilis maluto yung itlog. Ang titigas ng mga asin guys, nabubuo. Nalagyan ko na, di lang makita. Ayan na guys, nalalagyan ko na. Lagyan ko pa ng asin guys. Dahil ang unti pa ng guys, madaming asin. Para sa akin, masarap. Kinakalat ko lang yung asin guys. Yan na na siya guys, baliktarin na natin. Yan. Gusto ko kasi guys yung, yung yellow basa. Ayan na guys, maluluto na siya. Luto na siya guys. Lalagay na natin sa plato. Plato.
Ayun na ang plato guys. <laughs> Na, kamali yung ano ko guys. Yarn. Na ano na rin. Putin na lang. Ayan na po. Please like and subscribe. Bye-bye.